Sa isang alternatibong universo, isang ulap ng radiation na nanggaling sa kalawakan ang bumalot sa mundo. Ang radiation ay nagdulot ng muling pagkabuhay ng mga nakabaong patay at sinimulang salakayin ng mga tao bilang mga zombie na kumakain ng laman. Di nagtagal, napuno ang mundo ng mga ganitong nilalang na nagsimulang pumatay sa lahat ng makasalubong nila. Tumugon ang sangkatauhan, at nagsimula ang isang digmaan laban sa mga zombie. Nahirapan ang mga tao na manalo sa digmaan hanggang sa dumating ang kanilang tagapagligtas na si Doctor Reinhold Geiger, na nagtatag ng isang organisasyon na tinawag na Zomcon. Natuklasan ng doktor na kung masisira ang utak ng isang zombie, ito ay mamamatay at hindi na muling mabubuhay. Gamit ang impormasyong ito, tinarget ng mga sundalong lumalaban sa mga zombie ang kanilang mga utak, at di nagtagal ay napanalunan ng digmaan. Nagtayo ang Zomcon ng sistema ng seguridad upang protektahan ang kanilang bayan mula sa karagdagang pag-atake ng mga zombie. Gumawa sila ng perimeter fence na bumakod sa bayan upang hindi makapasok ang mga zombie. Ngunit kahit sa loob ng bakod, kapag namatay ang mga tao, sila ay nagiging zombie dahil sa radiation. Malaki ang panganib sa buhay ng mga tao. Ngunit si Doctor Reinhold Geiger ay nakabuo ng isang mahusay na imbensyon na tinawag na domestication collar. Sa collar na ito, nawawala ang pagnanasa ng zombie sa laman, na ginagawa silang masunurin. Ang pulang ilaw mula sa collar ay nagpapahiwatig na nakontrol na ang pagnanasa ng zombie sa laman. Ipinayo sa mga tao na tawagan ang Zomcon o pindutin ang pinakamalapit na safety button kung matuno ang ilaw mula sa collar. Nang maging masunurin ang mga zombie, sinimulan silang gamitin ng mga tao bilang mga kasambahay at butler upang tumulong sa gawaing bahay. Ang mga ayaw mamuhay bilang zombie at may kakayahang magbayad ng libing ay inilibing ng malalim sa lupa matapos putulin ang kanilang ulo mula sa katawan. Nakilala rin bilang reanimation-free burial. Sa bayan ng Willard, tinuturuan ang mga bata sa paaralan tungkol sa Zomcon at kasaysayan ng mga zombie. Sa isa sa mga klase, binisita ng hepe ng seguridad ng Zomcon na si Jonathan Bottoms ang mga mag-aaral. Kasama sa klase ang anak ni Mister Bottoms na si Cindy. Ipinagmalaki ni Mister Bottoms na ginawa niyang mas mahigpit ang seguridad ng bayan laban sa mga zombie, na nagpalakpakan sa mga mag-aaral bilang pagpapahalaga. Ngunit hindi mukhang impressed ang isang batang nagngangalang Timmy Robinson. Tinanong niya si Mister Bottoms kung ano ang mangyayari kung ang mga zombie na inilibing ay makalabas balang araw. Naisip niya na baka dahan-dahan silang umakyat mula sa lupa. Naiwan si Mister Bottoms na walang masabi, at di nagtagal ay tinapos ng guro ang klase. Tinuturuan din ng mga bata sa Willard na gumamit ng rifle upang ihanda sila sa anumang uri ng pag-atake ng zombie. Dalawa sa mga kaibigan ni Timmy ang nangbuli sa kanya at ipinadala sa detention. Pag-uwi niya sa bahay, nakita ni Timmy na lumilipat ang pamilya Barrows sa kanilang kapitbahayan. Sin, salubong siya ng kanyang ina na si Helen at hindi pinansin ang kanyang kwento tungkol sa mga bully. Kalaunan ng gabi, bumalik mula sa trabaho ang kanyang ama na si Bill at nakita na naghanda si Helen ng maraming putahe para sa kanya. Lumalabas na bumili siya ng zombie upang tulungan siya sa gawaing bahay. Hindi natuwa si Bill sa bagong bilihan dahil natatakot siya sa mga zombie. Ngunit iginiit ni Helen na ang kanilang mga bagong kapitbahay ay may anim na zombie, kaya dapat sila ay magkaroon kahit isa. Kinontrol ni Bill ang zombie gamit ang remote at sinaktan ito sa proseso. Naawa si Timmy sa zombie at hiniling sa kanyang ama na itigil ito. Kinabukasan, Hinintay ni Timmy si Bill upang maglaro ng catch. Ngunit nagpalusot si Bill at lumabas upang maglaro ng golf kasama ang kanyang mga kaibigan. Walang pakialam ang mga magulang ni Timmy sa kanilang tungkulin sa kanya. Madalas hindi pinapansin ang kanyang mga pangangailangan sa bahay. Lumabas siya upang maglaro mag-isa. Ngunit pinigilan siya ni Helen dahil ayaw niyang isipin ng mga kapitbahay na malungkot siya. Pumunta si Timmy sa parke at nakita ang isang zombie na sinusubukang kunin ang isang lata mula sa lupa. May kumokontrol sa lata mula sa mga palumpong at ginugulo ang zombie. Pumunta si Timmy sa palumpong at nakita na ang kanyang mga bully ang may kagagawa ng kalokohan. Itinulak siya ng mga bully sa lupa at balak siyang barilin nang dumating ang bagong zombie ni Timmy upang iligtas siya. Itinulak nito ang mga bully at iniligtas siya. Masayang nagpasalamat si Timmy sa zombie at pinangalanan itong Fido. Pagkatapos, sinubukan nilang maglaro ng catch. Ngunit hindi alam ni Fido kung paano, kaya sa halip, naglaro sila ng fetch. Tinuring ni Timmy si Fido bilang kanyang alagang aso. Habang naglalaro, napunta ang bola malapit sa masungit na matandang kapitbahay ni Timmy na si Missus Henderson. Nang puntahan ito ni Fido, inatake siya ng matanda at paulit-ulit na hinampes, na nagpa-dysfunction sa kanyang collar. Naging zombie ulit si Fido na kumakain ng laman at pinatay si Missus Henderson. Dumating si Timmy sa lugar at natakot nang makita siyang kumakain kay Missus Henderson. Lumapit si Fido kay Timmy, ngunit biglang gumana ulit ang kanyang collar. Dinala siya ni Timmy pauwi, ngunit nakalimutan nilang kunin ang bola. Nasa garahe na ni Bill sina Fido at Timmy, kung saan nilinis siya ni Timmy. Napansin niya ang marka ng operasyon sa dibdib ni Fido at napagtantong namatay ito sa atake sa puso. Pumasok si Helen at tinanong sila kung ano ang ginagawa nila. Sinubukan ni Fido sabihin kay Helen ang tungkol kay Missus Henderson, ngunit hindi siya binigyan ni Helen ng pagkakataon na magsalita. Sa almusal kinabukasan, binanggit ni Timmy na namatay si Fido sa atake sa puso tulad ng tatay ni Bill, na ikinabwisit kay Bill. Kailangan niyang patayin ang sariling ama noong digmaan ng mga zombie. Pagkatapos, dumating si Mister Bottoms sa bahay ni Timmy upang makipag-usap at pag-usapan ang biglaang pagkawala ni Missus Henderson. Lumalabas na nagsimula ng maghanap ang pulisya sa kanya. Nakinig si Timmy sa kanilang usapan. Matapos umalis ang mga bisita, tinanong niya ang kanyang mga magulang tungkol kay Missus Henderson. Sinabi ni Helen na kung may pet zombie na umatake kay Missus Henderson, ang mga amo nito ay itatapon sa danger zone sa labas ng bayan. Sa gabi, naging zombie si Missus Henderson at naglakad sa bayan. Inatake niya ang isang lalaki, na ginawa rin itong zombie. Natakot si Timmy na itapon sa danger zone, kaya lumabas siya upang hanapin ang bangkay ni Missus Henderson upang itago ito. Ngunit ang natagpuan niya lang ay ang naputol niyang braso. Biglang inatake siya ng zombie na si Missus Henderson, ngunit nagawa niyang tamaan ito ng pala. Matapos paulit-ulit na hampasin, pinugutan niya ito ng ulo at inilibing sa isang pampublikong hardin. Si Fido ay itinali sa puno sa labas sa gabi. Nakita siya ni Timmy na nahihirapan at gumagawa ng ingay. Nang tiningnan niya ito, napansin niyang naka-off ang ilaw sa collar, na nangangahulugang hindi ito gumagana. Ginising ng ingay ang isa sa mga kapitbahay ni Timmy na si Theopolis. Nag-alok siyang tulungan si Timmy sa problema ng zombie. Dinala nila si Fido sa bahay ni Mister Theopolis, kung saan inayos niya ang collar. Napagkasunduan nilang huwag sabihin kahit kanino ang nangyari dahil dapat iulat sa Zomcon ang isang sira na collar. Kinabukasan, pinagbihis ni Helen si Fido ng suit ni Bill upang dalhin sa isang libing. Nagsimula nang magustuhan ni Helen si Fido. Si Bill naman ay nahuhumaling sa mga libing ng zombie at dumadalo sa isa kapag kaya niya. Dumalo ang apat sa libing, kung saan inilagay ang katawan at ulo ng zombie sa dalawang magkaibang kabaong. Samantala, Ang zombie na nakagat ni Missus Henderson ay umatake sa ibang tao sa parke. Napuno na ng mga zombie ang bayan. Lumaban ang mga manggagawa ng Zomcon at sinubukang kontrolin ang sitwasyon. Kinabukasan, nakita ni Helen si Timmy na naglalaro kasama si Fido at natuwa na sa wakas ay may nahanap siyang kaibigan. Dinalhan niya sila ng juice. Nagreklamo si Bill. Sinabing hindi kailangang kumain o uminom ang zombie. Ngunit iginiit ni Helen na kaya nito. Hiniling niya kay Bill na manatili sa bahay at mag-enjoy kasama ang pamilya. Ngunit umalis siya kasama ang kanyang kaibigan. Habang umaalis, lumingon siya at nakita sina Fido, Helen, at Timmy na naglalaro na parang masayang pamilya. Isang araw, nahuli ng mga bully ni Timmy si Mister Bottoms dahil sa aksidenteng pagbaril sa binti ng isang manggagawa ng Zomcon. Pinaghihinalaan ni Mister Bottoms na binaril ng mga bata si Missus Henderson at pinatay, na siya namang lumilikha ng mas maraming zombie. Ngunit itinuro ng mga bata ang sisi kina Timmy at Fido. Sinabing inatake sila ni Fido sa parke noon. Pagkatapos, nakita natin sina Fido at Timmy na umaakyat sa burol habang nag-uusap tungkol sa kung paano sila magkasama magpakailanman. Biglang inatake sila ulit ng mga bully na tinalian sila sa puno. Plano nilang sirain ang collar at patayin si Fido upang isipin ng lahat na sila ang mga bayani ng bayan. Sinira nila ang collar ngunit natakot silang barilin siya. Ngunit ang isa sa kanila ang nabaril sa halip. Nakawala si Fido at hinabol ang bully papunta sa isang maliit na kaban malapit doon. Doon, kinain niya ito. Lumapit siya kay Timmy ngunit hindi siya inatake. Nakabuo si Fido ng emosyonal na koneksyon kay Timmy, na mas malakas kaysa sa kanyang gutom sa laman. Nang hindi niya maalis ang tali kay Timmy, naghanap si Fido ng tulong at ibinalik si Helen. Isang bully ang naging zombie at malapit nang umatake kay Timmy. Ngunit nakarating sina Fido at Helen sa tamang oras upang pigilan ito. Sinunog ni Helen ang maliit na kaban upang alisin ang ebidensya. Kalaunan, nasa bahay ni Mister Bottoms ang mga Robinson. Kinausap ni Helen si Didi, asawa ni Bottoms, tungkol sa kanyang pagbubuntis. Napansin ni Mister Bottoms na magkaibigan sina Helen at Fido at binigyan ng babala si Bill tungkol sa sitwasyon. Pinaghihinalaan niya na si Fido ang pumatay kay Missus Henderson. Pag-uwi nila, sinubukan ni Bill kausapin si Helen ngunit hindi siya pinansin. Samantala, natagpuan ng mga manggagawa ng Zomcon ang bangkay ni Missus Henderson at ang bola na naiwan ni Timmy sa lugar. Nasundan nila ang pagpatay pabalik kay Fido at inaresto siya kinabukasan. Hinabol ni Timmy na malungkot ang van kung nasaan si Fido ngunit pinigilan siya ni Mister Bottoms. Pagkalipas ng ilang araw, sinabi ni Cindy, anak ni Mister Bottoms, kay Timmy na buhay pa si Fido. Narinig niya si Mister Bottoms nakausap ang isang tao sa telepono tungkol sa hindi pagsayang ng magandang zombie. Ginagamit si Fido bilang libreng manggagawa sa isang pabrika ng Zomcon. Hiniling nila ang tulong ng kanilang kapitbahay na si Mister Theopolis upang makapasok sa pabrika at iligtas si Fido. Dating manggagawa si Mister Theopolis sa Zomcon ngunit natanggal dahil sa romantikong relasyon niya sa isang zombie. Siya at si Timmy ay pumunta sa punong tanggapan ng Zomcon kung saan inaayos ng mga tao ang kanilang mga lumang zombie. Sinira ni Mister Theopolis ang collar ng isang zombie at lumikha ng kaguluhan sa lugar. Ngayon, kailangan na lang nilang pumunta sa pabrika sa kabilang panig at ibalik si Fido. Samantala, nalaman nina Helen at Bill ang plano ni Timmy at pumunta rin sa punong tanggapan ng Zomcon. Nagawa ni Timmy na makapasok sa pabrika habang nilalabanan ni Mister Theopolis ang receptionist. Ngunit nakita ni Mister Bottoms sa surveillance camera na nakapasok si Timmy. Natagpuan ni Mister Bottoms si Timmy at itinapon siya sa kabilang panig ng bakod na nagpoprotekta sa bayan. Maraming ligaw na zombie ang lumapit sa bata habang sumisigaw siya ng tulong. Dumating sina Fido at Bill at hiniling kay Mister Bottoms na papasukin si Timmy.
Nagkaroon ng matinding laban sina Bill at Mister Bottoms, at nagawa ni Timmy na makapasok ulit sa loob ng bakod. Itinapat niya ang rifle kay Mister Bottoms at hiniling na palayain ang kanyang ama. Ngunit aksidenteng binaril ni Mister Bottoms si Bill hanggang mamatay. Sinira ni Timmy ang collar ni Fido at pinagawa siyang umatake kay Mister Bottoms. Sa wakas, pinatay ni Fido si Bottoms at iniligtas si Timmy. Makalipas ang ilang panahon, inayos ni Helen ang libing ni Bill. Napalaya si Fido mula sa pagkakakulong at nakatira kasama sina Helen, Timmy, at ang bagong silang na anak ni Helen. Naging zombie si Mister Bottoms at kinokontrol ng kanyang anak na si Cindy. Natapos ang pelikula habang mahal na hinahaplos ni Fido ang bagong silang na sanggol. Mag-subscribe para sa higit pang mga video na tulad nito. I-on ang mga notification, at mag-iwan ng like upang matulungan ang channel. Salamat sa panunood.